May ginagaya ka ba sa Bini?
Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin namin ay Q and A Buldak Challenge. So, ang gagawin lang namin is, si Mama may mga hinandang questions sa <clears throat> bawat isa sa amin. And sasagutin ng taong yan kung sino man tinanong, kung oo or hindi, or i-explain niya. Tapos, yung iba, kapag naniniwala sila, ang kakainin nila is yung ramen ng walang anghang. Kapag hindi naman sila naniniwala is yung ramen na hindi maanghang. Ay, na may anghang. So, ayun guys. Kasama ko nga pala si Chloe and si Nathan. Pero may isa pa tayong kasama.
Kayla?
Wala, hindi ka magising! Wala! Tumambling!
Ano ba?
Guys, sorry. Galing kasi kami ano.
Para siyang galing gera.
Oo.
Oh.
Pero guys, galing kasi kaming swimming.
Parang
So, lahat kami pagod.
<laughs> Yes.
Yes. Meron din pala kaming coffee jelly dito.
Wow.
Sino gumawa dito, Bing?
Pampa.
Si Tito Argel.
Si Tito Argel, thank you po.
Thank you kay Tito Argel.
Hmm.
Sa'yo.
Para pwede namin labanan yung anghang.
Ayan. Ah.
Yes. Ate, dito ka na.
Start na?
Pumwesto ka na rito.
Depensa mo. Anong gagawin?
<laughs>
Alam mo, hindi niyo pala alam yung...
Kakain ka ng ano, may tatanong sa'yo, pagka nasagot mo ng tama, naniwala sila, kakain ka ng buldak, masarap, hindi ganun spicy.
Okay.
Pagka hindi sila naniwala sa sagot mo, kakain ka ng buldak, tas lalagyan nila ng konting, eh di lahat kayo.
Sila po.
Ala, isa-isa kayo, opo.
I mean,
O ikaw, ikaw muna kasi ikaw kanina ka pa.
Hey, that's pretty good.
Go! O, yung unang, unang question.
<laughs> Sige.
Sige na. O, basta sige na.
Sige, sasalang ka na namin. Okay na
O, go.
Okay na,
Ano yung unang
yan.
oh, dito ka.
question?
Oh.
Ah, dito nga sa sabi ko.
Sagutin mo lang yung
Hindi, dito ako sa...
Tita, mag-ilang, ay, mag-muna ako.
Two thousand years later.
Okay. Kayo mukha kayo maayos.
Dahil, dahil wala kang alam, so yung unang question,
Ito.
kalimot ka na ba magbayad sa jeep?
Ako po?
Ah. Ting, ting, ting.
Hindi po po ata.
Hindi pa po ata.
Hindi pa po ata, so hindi ka
Ah.
Hindi.
sure sa pagkakain.
Kakain to. Kakain to.
Ay, hindi pa, hindi pa.
Hindi.
Okay.
Isang sagot lang.
Ah, ay, di sila naniniwala.
One chance lang yung sagot.
Go.
Bawal na baguhin.
Lagyan, lagyan ng ano.
Ah, kapag di kayo naniwala, kakain ako ng buldak.
Hmm.
Oo. So, dapat
Oo. Oh,
Oo, kami yung
kapag
bakit?
masarap.
naniniwala.
Mm.
Paano yan? Eh, di sasabihin niyo lagi, hindi kayo, hindi kayo naniniwala para kakain ako ng
Hindi.
Oo, oh, sige, naniniwala.
buldak. Dapat na-convince mo kami.
Sige. <laughs>
Oo nga.
<laughs> Oh, kapag... Okay, sige na.
Oh, sige. <laughs> Kain na.
Oh, bilis, oh, patak.
Lagyan ng konti. Ayan, Nathan.
Patak, patak, patak.
Pampagising.
Oh, taas mo na.
Ano?
Wala akong ano.
Ay.
Ano?
Ayan, okay na yan.
Kuha ko.
Dalawa lang, okay na yan. Konting patak.
Bumig.
Ikaw, ay!
Ah!
Ayan na! Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan.
Ano? Okay lang, okay lang.
Hawakan niyo na yung ano, sauce. Baka matapon na naman.
Okay na to?
Oo.
Oh.
Ganito lang konti.
Ay, okay na. Okay na yan.
Oh.
Patak na, okay na yun.
Oo.
Hello.
Oh, wow.
Ay, galing.
Palaban, palaban. Oh.
Okay.
Kami.
Ah, next, Nathan.
Hmm.
Umihi ka na ba sa...
Bata pa ako nun, bata pa ako nun.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get.
Ilang taon? Baka ano, matanda ka na nun ah.
Uy, bata pa.
Weh. Di naman pumunta ng C R.
Bata pa, bata pa.
Baka kanina lang ah.
Uy. Paano tumaya?
Hindi mo kanina. Naniwala guys.
Naniwala ako.
Oo. Oh, hindi naniwala.
Uy.
Hindi, oh, oh, ano siya, wala siyang spicy na sobra.
Hindi, nag-alis ka eh.
Yung sakto lang.
Ano kayo?
Kumain.
Ah!
Yum.
<laughs>
Tita, kapag di na lang sila naniwala, pero totoo naman, sila yung kakain ng
Kami kakain.
Hindi, basta kung hindi sila naniwala, kakain ka talaga, ganun yun.
maanghang.
<laughs> Depende, basta depende sa inyo kung naniwala kayo o hindi.
Ayan. Kay Chloe na.
Pasa mo yung isa.
Ah, Chloe, nag-cutting classes ka na ba?
Hindi pa po. Ay.
Mm-hmm.
Section one po ako, hindi po ako. Ay, study first.
Ah,
Ah, ah, nag-gets din, nag-gets din. Ah, ano? Ah, naniwala sila.
Kala naniwala kami.
Okay, go. Parang ayaw maniwala ni Thea.
ay, parang kakain to ng ano eh.
Ay!
<laughs>
Napagkamalan kasi ako ng cutting classes ni ma'am.
Mm, ikaw pa, dapat pala sa'yo pala.
Hoy, pero hindi ako nag-cutting, ma'am. May sakit ako noon.
Ay, dapat pala ano.
Dapat pala sa'yo pala yung Q and A na yun, ah. Oh, Althea.
Hindi naman ako nag-cutting.
Nakapasok ka na ba nang hindi nagtutoothbrush or hindi naligo? Oh, yung tamang sagot.
Uy!
Mm, mm,
Hmm, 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 kain.
Weh! Ikaw? Wala nga dalang toothpaste kanina eh.
Ah!
Kanina wala kang dalang toothpaste.
Hoy, ikaw rin naman ah!
Ayan! Ay, ano sabi mo naman, hindi nakapasok sa school.
Oo nga, hindi nakapasok sa school.
School naman, pero binuking ka ni Chloe.
Oo.
Toothbrush lang daw dala mo. Wala daw toothpaste.
Si ate rin naman, siya nga wala toothbrush eh. Oo.
At least nagkaroon.
Siya nga wala parehas eh.
Aray ko.
Sorry.
Kain, kain, kain.
Kain, kain lang,
Ah,
Kain siguro.
kain.
ka, ano?
Ah.
Wala, di kami naniniwala.
Kain, kain,
Okay.
Oh, okay, lagyan mo ng sauce yan, okay.
kain.
<laughs>
Ano kaya? Dapat sa akin na baka mamatay ako dito.
Oh.
Ano? Wait lang.
Kaya baka konti lang yun.
Oh!
Ah!
Ay, grabe ano yan? Uy, joke ako lang.
Okay lang yan. Hindi nga maanghang yung akin kanina eh.
Pakita mo sa camera. We.
Sige na, go na.
Hindi mo na ako dito.
Anyway, hindi maanghang yan. Diba kasi tayo? Kulang nga ito, kulang mamaya.
Kami na po madami, mga sampu.
Adi lagyan natin.
Okay, go. Si Kayla ulit. Ah, Kayla.
Hindi po.
<laughs> Kumupit ka na ba sa wallet ng mama mo?
Oy! Oy!
Ay, ay, ay. Opo.
Ah!
Pero kapag kumukupit ako, sinasabi ko sa huli.
Ah, okay.
Makulupit ako, ganun.
Mm, sige, kain na.
Okay.
Mabait.
Okay, explain.
Mm.
Ang lasa?
Nathan, pinagdadasal mo ba na walang pasok bukas?
Yes!
Ang bilis ng sagot!
Si Nathan pa ba?
Wala pasok.
Ang daya! Ang daya! Sige na, kumain ka na.
Baka kapag sa akin, di ka naniniwala.
Pag sabi ng hirap ng sagot eh.
Aray ko.
Sis!
Ano, walang pasok bukas.
<laughs> Chloe, nakikigamit ka ba ng lipstick ng classmate mo or ng friend mo?
Yes po.
Ah, nakikigamit siya.
Mm, mm.
Ah, ito si Mama, may favoritism po eh.
O bakit?
Pag sabi ng hirap ng sagot, mapapasinungaling ka talaga eh.
<laughs>
Masisira image mo eh. <laughs>
Althea, may Dora Bangs ka ba dati?
Ay!
Meron!
<laughs> Madali.
Wow!
Hoy, since kinder ako, meron na ako.
May Dora siya talaga.
Hindi pala ako nag-kinder. Preschool pala.
Mm. Yun dun talaga siya nakilala sa kanyang Dora Bangs.
Yeah. Preschool to grade six.
Ay, oo.
Sobrang bagsak ng bangs niya.
Okay.
Ah! Magko-coffee jelly na.
Wala talaga yung coffee jelly ah.
Ah, okay, go.
Hindi pala ako.
Ate, si Kayla, si Kayla. May ginagaya ka ba sa Bini?
Ay! Ay! Oh, ito na!
Greatest revelation!
Wala! Ay, hindi! May kwento po ako!
Pakita, pakita yung mukha. Teka, pakita, pakita yung mukha.
May kukwento po ako sa inyo. Nung una po, hindi ko po kilala si ano, sino ba yung si Maloy?
Ah. Ah.
Tapos, dahil hindi ko dahil naman po dito.
Hindi, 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 hindi.
Hindi, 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 hindi. Patapusin niyo ako. Hindi, hindi, kasi hindi ko po talaga kilala yung Bini dati.
Eh?
Tapos, ay syempre, uso po yung Bayonetta glasses. Tapos, lagi naman po ako may bangs yung simula bata pa. Tapos, ang nangyari, nung una, sinasabi na po nila sa akin, hawig ko daw po si Maloy. Ang layo naman. Kasi da, ko dahil na po dito.
Ano ba, di mo kilala?
Hindi ko nga kilala. Siyempre, sinerch ko yung sino si Ma- sino si Maloy.
Ano to, ito naman, masyado mo namang ano?
Sino si Maloy? Sabi ko gano'n. Nung una tinatanong ko sa kanila, sino si Maloy? Sabi nila yung sa Bini. Ano ba yung K-pop? Gawa K-pop daw. Kasi sinerch ko, ang layo naman, ang ganda-ganda ni Maloy. Tapos yun, tapos yun, nung una sa ano lang, tapos pinention ako ng kuya ko, hawig ko daw si Maloy.
Ah.
Tapos hanggang sa nung nag- unang shoot natin, hindi ko alam na kamukha ko si Maloy noon.
Ah.
Wala akong ginagaya talaga.
Ah.
Ay, ay!
Wala talaga talaga. Wala, wala. Promise, hindi, hindi ko ginagaya si Maloy noon.
Ah.
Tapos, ano, Maloy na lang kayo ng Maloy.
Ah.
Kaya, yun, wala na. Malunggay.
Huh?
Malunggay sabi. Maloy o malunggay?
Baloy.
Sabi.
Melay na lang po. Mm.
Okay.
Honest ako.
Si Nathan. Ah, hindi makapaniwala <laughs> si Nathan.
Ay. Hindi makadaan.
Nathan, nakakopya ka na ba sa classmate mo ng ng nag-
Ay, yes!
Estudyante, estudyante na talaga Nathan, ano? Good student siya, grabe!
Sabi nga. Relatable.
Mataas ba yung grades na nakuha?
Mas mataas sa kinopyahan.
Yes!
With honor!
Ay, madami ng bashes bukas na ito.
Oh my God!
With honors.
Okay.
Ay, wag niyo pa po. Charing.
Okay.
Conceal na lang, conceal.
Naniniwala ba kayo?
Yes na yes.
Ikaw pa ba? Sinungaling ka naman kahit isang beses.
Lo, ang laki ng kinuha, oh.
Ay, lahat inadmit na.
Gutom na ako.
Ano to? Nakipagbardagulan ka na ba sa classmates mo? I mean, may, may, may nakip, nakipag, na-try mo na nakipag-away ka sa classmate mo o sa
Opo, may sinabunutan
Ah,
friends mo.
po ako.
Na!
Hoy, may tita!
Sinabunutan ka?
Sinabunutan ko po.
Ay!
Wait, wait, wait lang!
Pero hindi ako naniniwala eh.
Bakit? Ha? Hindi, naniniwala ako eh. Hindi nga.
Oo nga, meron nga.
Bakit ito? Bakit ito?
Bakit tawa?
Bakit ito?
Um, um, meron kasing candy doon sa tray namin, di ba? May tray kami, hindi kami pumunta ng canteen kasi nga, pag
Ano grade? Ano grade ka niyan?
Ah, oo.
sa public, uh, sa public school may tray. Tapos binili niya yung isang candy doon.
Ah. Ano grade ka ba niyan?
Tray, tray na food.
Three! Ah, three! Three! Bata pa siya. Bata, bata pa.
Demonyo pa.
May
May sungay na nga kami. Tapos binili niya yung candy na gusto ko. Tapos, ayun, sinabunutan ko siya. Tapos nakaganon lang siya. Dito lang siya. Ito yung table ko, ito yung seat niya. Tapos nakahiga siyang ganun.
Ah.
Ay, ano, umiyak-umiyak ba siya?
Umiyak po siya.
Paano? Unga? Unga?
<clears throat> Yun po, muntik po ako mapag-guidance pero natawid ko naman po.
Guidance.
Nice one.
Okay. Althea.
Feel ko honest siya.
Althea. Nakapunta ka na ba sa guidance?
Oo.
Hoy! Nagsumbong ako. Nagsumbong ako.
Sinong mali?
Na-guidance ka
Sinong mali?
Ba't dinidiin mo siya?
na ba?
Hoy, ako ang nasa tama lagi.
Ah, okay.
Na-guidance ka na, na-guidance ka na.
Hindi pa. Hoy, alam mo yun ha.
Hindi pa?
Alam mo lahat ng, ano, ng, ng nangyari sa school. Hindi naman ako nagtatago, di ba?
O, ano pa ba?
Eh.
Na-guidance ka nga?
Hindi.
Hindi!
Hindi pa. Hindi pa!
Oh, ba't hala? Hindi naniniwala si tita! Hindi kami naniniwala.
Ah, ano siya?
Kakain ng
Na,
Kakain yan. Hindi kami
maanghang.
hindi!
naniniwala.
Napunta siya sa guidance kasi hindi siya naka, ano, parang may required na dapat hindi maong. Tama ba tayo? Kaila, kailangan may kulay, di ba?
Oo.
Dapat may kulay lang yung,
Bakit yun?
Oo.
yun lang naman i-explain mo lang yun.
Di ko lang.
Hindi, sige, Sige, nagpunta. Ayan, bilis, eh, sabihin mo na nagpunta.
Uy, pero di naman ako aware na malinis.
Oo nga, pero sige, i-explain mo kung bakit ka nagpunta sa guidance.
Mm.
Oh, bakit ka nagpunta sa guidance?
Kasi, hindi kasi dati, ano naman, okay naman na naka-denim tsaka white na pangitaas. Eh, ang kaso, eh, nung sinuot ko, hindi na pala siya pwede sa school. So, napunta ko sa guidance, ang dami kong kasama.
Mm.
<laughs> Tapos, may isa akong dance club member. Eh, taga Building B siya. Yung Building B, nandun yung guidance. Tapos, nag-hi siya sa akin, eh, naka-black siyang pants. Bawal din kasi yun. Tapos, anong hi-hi? Tara dito, sabi nung guidance counselor.
<laughs> Nadamay pa.
Nadamay pa tuloy, nag-hi lang.
Kasi nag-guide siya sa'yo siya naka-black pants. <laughs>
Oo, di ba naka-black pants or dahil dun sa t-shirt niya na printed?
So, nadamay pa siya ngayon.
Oo!
<laughs> Damay-damay na to.
Ngiting-ngiti pa siya nung ganda-ganda ng umaga niya, tapos nadamay siya.
<laughs> Ah, ate, ano, ah, kain na.
Oh, kain ka na. Hindi kami naniwala sa'yo kanina eh. Inamin na ni Tita Jen.
Ah, ngayon, naniwala na siya, inamin niya na, di ba?
Masusumera ka. Hindi naman pwede sa kapatid ko eh.
Oh, bakit? <laughs>
Dapat
Tita, sama ka na mo
Di ba?
nandito si ano eh.
dito.
Dapat nandito si Tita Jen.
Aray ko.
Tapos si Tita Abby.
Hmm.
Doon, tita ko.
Naniwa, okay naman eh. Sinabi mo naman na nag-guidance ka, ba't kasi nilagyan mo niyan?
Mm.
Okay, go. Sino na?
Si Kyla.
Kayla, naihi ka na ba sa salawal mo?
Opo, pagtulog.
So, naihi ka ngayon.
Ay, bata pa ako!
So, naihi ka ngayon. Tulog ka kanina eh.
O hindi. O hindi. Hindi, hindi.
Kaya pala basa!
O hindi. Hindi po.
Tignan niyo, ay, tignan, tignan, tignan niyo isa pa, isa pa, ha?
O hindi.
Ba't basa to?
Hindi. Normal lang po yun pag bata, tapos naiihi. Kaya kapag nakita kayo ng, eto ah, pag nakita kayo ng bowl sa panaginip niyo, huwag niyo susundin yun. Trap yun.
Aray ko.
Oh, naging honest ako ah. Bata pa naman ako nun.
Aray ko.
Mga, ano, mga fifteen years old. Charot na. <laughs> Mga bata pa talaga ako nun. Normal lang yun.
Nathan. <laughs> Nahabol ka na ba ng pamalo ng tatay mo o kaya nanay mo tapos tumatakbo ka?
Ay, hindi. Kasi mabait ako.
Whoa, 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 hey, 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 hey,
Pero sa school hindi.
Mm.
Mabait po ako.
hey, hey.
Parang,
Mm. Mm.
Ay, hindi ko pa... Ay, we?
oh, we?
We!
Hindi ako hinahabol kasi hindi ako na tumatakbo.
Sa bahay pa kaya?
Nagpapahuli na ako kasi mabait nga ako eh.
Papa, nagpapapa, ganito pala, nagpapapalo pala siya.
Akala ko hindi siya nagpapalo kasi mabait siya. Oh, sige na. Kumain ka na.
Hmm, panalo!
Magaling, magaling.
Hindi siya hinahabol. Nagpapapalo siya.
Kain, kain siya na.
Aray ko.
Ang sarap.
Chloe. Meron bang nangyari sa, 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 ano ba, naka-experience ka na ba na yung parang nautot ka tapos dinideny mo <laughs> na ikaw yan? <laughs> Yung sabi, sino yun? Tapos sabi mo, ikaw ba yun? Nauna ka pa magsabi ng... <laughs> Huwag kang tumawa, baka mautot.
Hindi na siya nakasagot.
Kakain na lang.
Kakain na lang siya.
Kakain na lang siya.
Althea, naka-experience ka na ba na <laughs> sa school?
Sa school na naman.
Sa school na naman.
Tina-target ka sa school.
Puro school, puro school. Alam niya eh.
Halata kay tita pag nagsisinungaling eh.
Naka-experience ka na ba sa school na yung taing-taing ka na tapos pinipigilan mo?
Kakain yan. Yes!
Ay, honest.
Wala tayo image na gano'n. Wag mo.
Ah.
Ah.
Paano daw yun? Paano, paano, paano?
Hindi ko...
Ayoko na! Masisira image ko, ah! Vlog ko to, di ba?
<laughs> Kumain ka na, sige na.
Tang ina mo na to, ha? Pangatlo ko na to. Para si mama naglalaro, ah.
Aray ko.
Nilalaro tayo.
Aray.
Ang pala niya.
Yeah.
Kaya ba?
Ayla.
Ayan.
Kaya ko na naman pala. Opo. <laughs>
Minsan ba nung bata ka, habang nanonood ka, nangungulangot ka, tapos kinakain mo?